Nananawagan si Comelec Chairman Attorney George Erwin Garcia sa isang daan at pito na mga kandidato na tumatakbo sa iba't ibang parliamentary district ng B A R M M na kung maaari ay asikasuhin na ang dagdag na mga requirement para sa pag-imprenta ng mga balota. Sinabi ni Garcia na kabilang kasi sa ilalagay nila sa balota ay ang picture ng mga tumatakbong parliamentary district representative. Ang problema, sa isang daan at pito na mga naghain ng C O C, apat na po pa lang sa kanila ang nagsumite ng kanilang picture. Binigyan ni Garcia ng hanggang July eighteen ang mga kandidato para mag-submit ng kanilang mga pictures na isasali sa balota. Hiniling din ni Garcia ang tulong ng media para ipaalam sa mga botante ng B A R M M na sa balota ay may nakalagay at pagpipili ang none of the above. Baka raw kasi magtaka ang mga botante hinggil dito. Paliwanag ni Garcia, binibigyan nila ng kalayaan ng botante ng B A R M na maaari nilang i-shade ang none of the above sa balota kung wala silang nais iboto sa mga tumatakbong district representative at political party. Sa October eight hanggang twelve, gagawin ang final testing and sealing ng mga balota para sa parliamentary elections sa B A R M M.
Option yun na binibigay at nakalagay sa election code natin. At yun po, kahit sinabi pwede namin hindi gawin, gagawin po ng Comelec, ilalagay po namin yun para makita naman natin yung effect nung ganung none of the above picture, pati balot, pati pictures, at saka logo ng mga kandidato.
Mark Anthony Tayco, N D B C Bida Balita.